Siyempre, hindi ko makakalimutan. sixteen years na po akong deboto na mahal ng Poong Nazareno. Yung mga kapatid kong mamamasan, yung mga deboto, lahat ng Hijos del Nazareno, mga kasamahan ko sa Basilica, Tatay Orly, lahat ng mga balangay, lahat ho ito ipagkakaloob ng mahal na Poong Nazareno. Yes, amen. Hindi kung ano ang plano natin, kundi kung ano ang plano niya. Gusto ko po sana nga tapusin itong ating uh, meeting de avance ng isang uh, dasal. Dasal natin sinimulan, kahit anuman plano natin sa mundong to, ang masusunod pa rin ang Panginoon. Lord, sana po, kung ano man ang plano nyo para sa akin, para sa mga kandidato namin, para sa mga taong nandirito, sa mga batang Maynila, mga anak ng Maynila, dalhin niyo po sa amin. Mayo dose, marami na hong umaasa, marami nang gusto ng pagbabago. Ngayon, nandito na ho, nasa harapan na nila. Dinala niyo po ako dito eh. Hindi ko alam ano yung plano niyo sa akin. Matagal ko nang tinatanong, Lord, bakit mo binigay lahat sa akin to? Ba't mo binigyan ng talino? Ba't mo pinaasenso? Ba't mo ko binigyan ng puso para i-share lahat ng meron ako sa mga kababayan ko? Pangarap ko dati maging bayani. Pangarap ko bumago na maraming buhay. Pangarap ko bumuo ng isang komunidad na nandun na lahat. Hospital, kabuhayan, pabahay, pag-aaral. Plano na ho namin yan. Ang tawag namin dan dati, Sustainable Village. Kung ano man yung plano ko, yung pala, mas maganda ang plano mo. Kung ano man yung gusto kong gawin pala sa buhay ko, may mas maganda kang inihanda. May mas gusto kang tulungan ng mga tao. Dito mo ko nilagay sa Maynila, dito mo rin ako binalik para sa kanila. Ngayong Mayo dose, let your will be done, Lord. Gusto mong sagipin natin ang Maynila. Hindi lang ako, hindi ko po ito laban. Laban to ng bawat Manileño.
Alam ko sama-sama nila tayong dadalhin dun sa City Hall. Sama-sama tayo sa hirap at ginhawa. Hindi lang puro sa hirap. Sana gabayan mo ako, Lord. Gabayan mo ito mga kababayan natin. Gabayan mo ang buong Maynila. Matagal na pong niloloko, Lord. Matagal nang umaasa. Lord, wag pera. Puso. Bigyan mo sila ng puso para piliin sino yung nararapat dito sa Maynila. Lord, nilagay mo ako rito. Wala akong ibang hangad. Hindi to pang sarili. Ang daming umaasang lolo't lola. Dati yung mga lolo't lola at P W D ang maasa. Ngayon, pati mga bata, nanay, tatay. Lord, bigyan mo ako ng lakas. Mahirap to. Hindi to madali. Pero sasabihin ko sa inyo, ibigay ko po lahat para sa inyo. Binigay ko na nga yung iba eh. Pero lulubos-lubusin ko na ho para sa inyo. Para ho sa Manila, para sa inyo, para sa lahat ng Manileño. Ipapanalo namin kayo! Amen! Kaya sabi ko sa inyo mga Manileño, hindi, hindi ko po kayo bibiguin. Lahat ng tiwalang binigay nyo, ibabalik ko lahat yan sa inyo. Mahal ko po kayo, Manileño.